Magluluto tayo ngayon ng itlog dito sa labas. Okay guys, wait lang, wala pang araw. Subukan po natin yung nagtitrending na nagluluto ng itlog sa labas. Ayan. Tapos, dun, dun, dun. Lagyan natin ng mantika. Doon, doon. Lagyan po natin ng mantika. Subukan po natin. Ayan siya guys, oh. Halatin. Huwag magulo sa ano mo. Huwag mo guluhin. Yan guys, antay natin ng 5 minutes. Ay, kahit 3 minutes lang. Ayan. Ayan, ilagay na po natin. 2 minutes lang guys nakalipas. Ayan, ilagay po na po natin yung itlog. Kung totoo po ba na maluluto po siya. Ayan. Ayan. Antayin na lang natin guys. Ayan na guys, oh, hindi masyado nakahalo eh. Guys, oh, sa sobrang init guys, oh, ayan. Tingnan lang natin kung totoo ba na maluluto ba talaga siya. Dito kami guys, oh, nag-antay kami dito sa itlog. Ayan guys, oh, lapit na siya, oh. Dikit-dikit na siya guys, oh.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star.
How, how di karabaw di batutin, meow.
Ay guys, hinahalo-halo na po ng aking bunso. Mainit ba yung kawali? Ayan, malapit na siya, guys. So, ayan, oh.
Tigas, tigas. Tikman muna, guys.
Tikman, huy.
Perfect.
<laughs> Paano, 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 paano?
Guys, tikman muna, oh.
Wala naman lasa yan.
Kahit walang lasa. Kahit Tuy, ay, kahit walang asin, kahit walang Magic Sarap, itlog at lang mantika.
Huwag mo na halo-haloin. Malapit na siya, guys. Oh, ayan, oh, lapot na. Iusok mo konti doon, anak. Baka mainit yung kawali. Ha?
Hindi yung papainit ng araw eh.
Ayan, guys, oh, habang nag-aantay. Tikman yan, wala naman lasa yan. Ay, lapit na. Ayan, lapit na siya, oh. Ibaba mo konti na, baba mo. Ayan. Naluluto na siya, guys, oh. Ayan, oh. Huwag mo munang ano, eh. Ba't mo tinikman yan?
Walang kita.
Ayan, guys. Naluluto na siya, oh. Lapit na, oh. Ayan. Ayan, naluluto na siya, guys. Ayan, oh, luto na, oh. Ayan siya, oh. Ayan na, guys, ang itlog ko, guys. Oh, malapit na naluluto. Ayan. Ayan, guys, oh. Naluluto na siya, oh. Ayan, oh. Kaya ganyan siya. Kaya laging hinahalo-halo ng bunso ko. Ayan. Okay na yan, guys.